Ngayong gabi at idulog po natin sa Panginoon yung ating pong mga kababayan na naapektuhan ng bagyong Kristine. Salamat din po sa lahat po ng mga nagpa-follow sa ating pong page at salamat po sa inyong mga magagandang comment at sa mga basher. Salamat din po sa inyo. Ingat po kayo at pagpalain po kayo ng Diyos. Sana tulungan niyo yung sarili niyo. <laughs> Wala. Napakarami talaga mga basher, no? <laughs> Sabi ko nga, lagi yung tinatanong sa mga pag nagse-cell group po kami, <laughs> ganito po yung sinasabi ko sa kanila. Kung masama ang mag-Bible study o mag-umawit ng papuri sa Panginoon, mag-aral ng salita ng Diyos, alin pa po kaya ang pinakamabuting gawin ng tao kung masama ang maglingkod sa Diyos? Kaya sa mga basher dyan, dyan lang kayo.
Dito ako.
Dito kami. Dahil hindi nyo kami mapipigilan sa ginagawa namin kasi binibigyan namin ng parangal ang Diyos. Siya yung tinataas namin dito, hindi yung sarili lang namin. So, the more na kami nagtitipon sa mga Bible study, na nagpapagod kami, na pinapangaral namin ng salita ng Diyos, sapagkat ang salita ng Diyos, ito yung bahagi po kami ng salita ng Diyos na kung paano na ibinahagi ng Panginoong Jesucristo sa kanyang mga alagad. Sabi na ng Panginoon, "Humayo kayo't gawin niyong alagad ko ang lahat ng bansa. Bautismo niyo sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo at turuan sumunod sa lahat ng pinag-utos." Kaya ganito po yung ginagawa po natin. Pinapangaral po natin ang salita ng Diyos. Hindi natin, walang magaling dito, wala. Wala tayong maipagmamalaki sa buhay natin sapagkat lahat ng ginagawa natin ay hayag man o lihim, mabuti man o masama, ayan ay pagsusulit po natin ito sa Panginoon. Kaya ingat po kayo mga basher. Ay, mas lalo po kaming ginaganahan po pag kami mga basher na kasi wala namang masama sa mga ginagawa namin. At yun, salamat sa inyo. Ingat po kayo mga basher. At sa mga followers ko naman po, sa mga nagko-comment, ayan, maraming salamat po sa inyo. Ang Diyos po ang bahalang magpala sa bawat isa.